Matarik ang bundok, mabato ang daan, bawat hakbang ay isang pagsubok, at ramdam mo ang hapdi sa iyong mga binti. Ngunit sa tuktok, may isang pangakong kayamanan na walang katulad, isang gantimpalang walang anumang halaga sa mundo ang maaaring ipantay dito. Ano ang kaya mong isuko upang marating ito? Ano ang handa mong iwanan upang mapagaan ang iyong pag-akyat? Ito ang naging kwento ng isang lalaking umakyat sa sarili niyang bundok. Isang lalaking inakalang hawak na niya ang lahat ng kayamanan sa buhay. Ngunit natuklasang may isang bagay na higit sa lahat. Siya si Pablo. Isang nakagugulat na pagbabago ng prioridad. Bago niya nakilala si Jesus, kahanga-hanga ang buhay ni Pablo ayon sa standard ng mundo, mataas ang edukasyon, may relihiyosong katayuan, at reputasyong pinapangarap ng marami, tila nasa kanya ng lahat, ang perpektong larawan ng tagumpay. Ngunit isang araw, sa daan patungong Damasco, isang liwanag ang sumilaw sa kanyang landas. Nakilala niya si Jesus at sa isang iglap, bumaligtad ang lahat ng kanyang pinahahalagahan. Sa Filipos 3:7, isinulat niya, "Ngunit anuman ang mga bagay na inaakala kong pakinabang, itinuring kong kalugihan alang-alang kay Kristo." Isipin mo ang isang bagay na pinaghirapan mong makamit. Ang iyong karera, ang iyong edukasyon, ang iyong reputasyon. Ano kaya ang pakiramdam kung bigla mong tatawagin itong kalugihan kumpara sa isang bagay na sa tingin mo ay mas mahalaga? Para kay Pablo, ang pagkakilala kay Jesus ay parang pagtuklas ng isang kayamanang hindi matatawaran, at sa harap nito, ang lahat ng iba pang bagay ay naging walang halaga. Mag-ingat sa walang kabuluhang mga mithiin. Nagbabala rin si Pablo, mag-ingat sa mga nagtitiwala sa mga gawaing panlabas. Ano ang ibig sabihin nito? Sinasabi nito na maging maingat sa paniniwalang ang iyong halaga ay nakabatay sa iyong mga tagumpay sa buhay at matayog na estado o mga kabutihang nagawa sa iba, at huwag kalimutan ang iyong panlabas na hitsura. Para itong pagtatayo ng bahay sa buhangin, matibay itong tingnan sa labas, ngunit kapag dumating ang bagyo, ito ay guguho. Noon, itinayo ni Pablo ang kanyang buhay sa pagiging masigasig sa batas ng relihiyon, ngunit nang makilala niya si Jesus, napagtanto niyang wala itong halaga sa kaligtasan.
Ang tunay na katuwiran ay hindi nakukuha sa sariling pagsisikap, kundi sa pananampalataya kay Kristo. Hindi ito tungkol sa kung ano ang nagawa mo. Ito ay tungkol sa pagtitiwala sa nagawa na ni Kristo. Ang pinakadakilang kayamanan. Para kay Pablo, si Jesus ay hindi lamang isang bahagi ng kanyang buhay. Si Jesus mismo ang kanyang kayamanan. Sinabi niya sa Filipos 3 talata 10, "Nais kong makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay at makibahagi sa kanyang mga pagdurusa." Hindi lamang kapangyarihan ang nais niyang maranasan, kundi pati ang pagdurusa, sapagkat alam niyang ang tunay na kayamanan ay hindi lamang makikita sa kaginhawahan, kundi pati sa pagsasakripisyo. Sa Mateo 13 talata 44, ikinuwento ni Jesus ang tungkol sa isang taong nakatagpo ng kayamanang nakatago sa isang bukid. Ano ang ginawa ng taong ito? Ipinagbili niya ang lahat ng kanyang pag-aari upang makamtan ito. Bakit? Sapagkat alam niyang sulit ito. Ganon din si Pablo, iniwan niya ang lahat, ang kanyang reputasyon, kayamanan, at maging ang kanyang kalayaan para sa isang bagay na higit sa lahat, si Jesus. Magpatuloy tungo sa layunin. Inilarawan ni Pablo ang buhay na parang isang karera. Nagpapatuloy ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala. Sa isang karera, hindi ka pwedeng tumakbo ng nakatingin sa likod. Hindi ka makakaabot sa finish line kung palagi kang bumabalik sa nakaraan. Itinuro sa atin ni Pablo na hindi mahalaga kung ano ang iniwan mo o anong pagkakamali ang nagawa mo noon. Ang mahalaga ay ang direksyong tinatahak mo ngayon. Ikaw, ano ang iyong kayamanan? Ngayon, nais kitang tanungin, ano ang iyong inaakyat? Ano ang kayamanan mo? Hinahabol mo ba ang mga bagay na hindi magtatagal? Ang pera, kasikatan, seguridad? O hinahabol mo ang isang bagay na walang hanggan? Si Jesus ang kayamanang higit sa lahat na hindi nakatago. Iniaalok ito sa iyo ng libre. Ang tanong na lang ay, nais mo bang mapasa iyo ang kayamanang taglay ni Jesus?